Hello guys, welcome back to my channel. For today's vlog, guys, I... eh, galing tayo sa work at galing, pupunta tayo ngayon dito sa mga ubasan. Yung pinapakita ko sa iyo araw sa inyo araw-araw at ngayon ay a ah, na guys kasi hinog na. Kaya magha tayo guys ngayon. Tara. Tara guys. Ayan guys. magha na tayo ng Payo ah. <laughs> oh, ito ba, nag man ako ah. nag ako. Ayan yung in namin guys. <laughs> oh. Ayan, nag -harvest. Ito na yung ano. Siya ano. Gagmay lang siya ba, pero gamit ka siya. Nami kayo. Ayan. Nasa siya sa... Yan guys, nag harvest na sila. Arbesa na guys. So. Ney. Deneji. Eh wala de Yeti. this it's it's go. How to do it? Yeah.

Δεν έχει αλλού πάμε πάλι. Εδώ προχώρα εκεί. Πού. Εκεί, εκεί. προχώρα. One million views. One million. Δεν έχω άλλο εδώ. Όχι, όχι μαύρο. Α, όχι μαύρο. Ναι. <laughs> Αύριο, ρε Θα σε φωνάξω με τέλος που θα είναι πολλά τα άτομα. Να πάρεις μια περατά. Τι να κάνω εγώ τώρα, να τραβήξω κι άλλο βίντεο. Ναι. Μαρισέλ. This is the taxi driver. Yeah. <laughs> ne. ALL! SANA ALL GUYS! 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 Come guys! Her best guys! guys! Harvest guys, harvest! Enoto Sel! Give to bari, and madam. Sel, kuhanan mo ko video, Sel! Hela do mo rin natin driving video? Hela. re! mo rin I video, eh. I have to make a phone call. Ang ko dito. i post mo muna. Ayan, guys, gabina Pero ina -harvest, harvest na yung mga ano ubas. Ito yung ubas na ginagawang wine. Hindi ito kinakain, ginagawang wine kasi itong ubas na 'to maraming buto. Kaya, yan. Kahubasan. Yan lahat ay ha-harvestin. Eh. Ganito yung magandang pag-harvest, guys, kasi hindi siya ma ano, ma sakit ng araw, wala ng araw, malamig na siya. Kaya ganitong oras sila nagha-harvest. Ayun. Ayun ang hotel. Ayan. Ayan guys. Ayan. Madam, can we? We can eat this. Nee, Nee. Nee. Bukos, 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 eh? Onta Sweet, Nee, Oriya. Sweet, nee. Oreo. Oreo, Oreo. Oreo, Oreo. Madam. Potare. <laughs> madapsu. Hala, madapsu. Hala, <laughs> ore. Dami lang nakuha. ah harbisin na guys. <laughs> How they make a crassi? Αυτό είναι το wine. Πώ το κάνουν το κρασί, Ναι. Πρώτα το πατάνε αυτό, θα το πατάνε στον ήλιο να στεγνώσει και μετά θα το πατήσουν. Α, να κάνει έτσι. Ναι. Να πατάμε θα σε πάρα τη λεφόρα Εντάξει. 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 Δεν λέει όχι. Εγώ δεν λέω. Είναι πρόθυμη αυτό. Είναι βραδινός. Ναι. ayan yung mga nag guys ayan si madam marami pa guys hindi pa nila na harvest lahat ayan. tutuloy natin bukas kabina so ayan na nga guys at uh, check, check natin tong mga ano ba yung mga ubas na pinagtatanggalan ng bunga kahapon guys at ito na nga ang resulta na harvest na lahat na harvest na lahat guys wala na except yung ano yung mga black na ubas hindi pa sila na harvest kasi hindi pa sila ready ang hinarvest lang namin nil kahapon ay yung mga green na ubas. Ayun ay ginagawa nilang ginagawa nilang wine. Kaya medyo okay na sila. Kaya inarbes na yung kahapon. Biro mo nga yan guys. Ang bilis ng ano, buwan. Nung dumating kami, maliliit pa yung mga to. Tapos ngayon, inarbes na yung bunga. <laughs> di ba? In three months. Ibig sabihin na maliliit yung ano pa, hindi pa sila ano, namumulaklak. Pero, nung, ano na, namunga, pero ang bilis naman mahinug mahinog, nahinog na. Itong ubas na ito, yung mga maliliit siya, nabilog, tapos ito yung mga ginagawa ng, ginagawa nilang wine. Yan. Na-harvest na lahat, guys. Pera lang yung mga ano, grapes na black dahil yun ay hindi pa hinug maliliit pa ayan guys so oh, wala na ubus na <laughs> ang itinira lang nila yung mga black na grapes ayan ang bilis nila na ano na harvest madali lang pala mag harvest no? Ayan, no? Hanggang doon. Yes, madam. <laughs> Ayan. Oh, wala nang bunga. At yan yung aking madam. Yes. Nere, madam. Ayan. At super, super duper ang ganda ng place. Yes. O, oh, I came here for take a video. Ayan. Wala na guys. Hindi ko na sila nakita kaninang nag-harvest dahil maaga yung pasok ko. Yes? Oshi. Ayan. Paggising ko kaninang umaga guys. Wala nang ano yung nag-harvest. Ubus na yung ano bunga ng ubas. Ang bilis nila ba? Kasi ang dami nilang nag ano, lima silang nag -harvest. Kaya in a minute lang. <laughs> Ayan guys. Ang bilis talaga ng araw. Biro mo yan. Pagdating namin wala pang bunga. Tapos ngayon hinarvest na yung bunga niya. <laughs> Ibig sabihin medyo nabuwanan na, na kami dito sa island. At 'yun ay gagawin na nilang wine at ihahatid din dito 'yung pagkatapos nila magawa ng wine. Ayun. So ayun na nga guys, ay hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. God bless po. At hindi ko na naipakita sa inyo yung lahat 'yung mga na-harvest kasi uh, medyo umalis na sila kanina. Pagising ko, wala na. ubos na rin yung, ano, yung uh, ubas. Kaya, hanggang dito na lang po ang vlog ko. Thank you. Bye-bye.